Ghost Hunter 18.
Mga kanter, napakaliblib dito. Naisipan kong umalis na pero para bang nacha-challenge ako. Kayo na po yung humusga, no? Pero tingnan ko po yung sa camera kung natamaan ba talaga yung likod ko. No? Tingnan ko dun kung parang humapdi kasi yung likod ko. Pero yung sibat talaga, feel ko naman, hindi siya, parang hindi ako nakapansin na masakit o may tumama sa akin kasi parang nakailag ako. Pero humahapdi siya. Kaya, sana kaya yun? Sana kaya yun nagtatago, mga kanter? Dito nakita natin dito. Hala, hala! Uy! Ah! Uy! Ka! Hala! Ah! Ah! Nagulat naman ako. Akala ko, pakawalan niya yung ano, okay. Pakawalan niya yung itak, ayun o. Yung sibat na dala niya. Nandito pala siya. Parang ayaw niya. O parang pinipigilan niya yung pagpunta natin kay kaibigang Amaya. Pinipigilan tayo, ano kayang mayroon? Bakit kaya tayo pinipigilan, mga kanter? Dito tayo kanina. Meron na tayo nakikita doon. Yun. Daming hantik dito. Uy, ito na! Ah! May bitbit siyang mga sibat, mga kanter.
Nandito siya. Diyan sa tumakbo kanina mga kanter. So, dandahanin natin, sundan talaga natin. Pero mag-ingat lang talaga tayo kasi sibat. Nasibat yung dala niya. Pang malayuan to. At alam naman po natin na kahit na magasgasan lang po tayo dyan, ay may lason yan. Buti yung likod natin kanina. Parang hindi siguro tumalab, no, yung ano niya. Kaya mag-ingat lang po talaga tayo. Ah! Diyan siya. Ha! Goodness, saan yun? Hoy! Tara! Oh my God! Hoy! Ano nyo? Ha? Diyan sa itaas. Diyan siya sa ibabaw mga kanter. Wala namin na. Mag-ingat lang talaga tayo kasi nagbabago na. Baka matsambahan tayo dito. Siguro may kasama yung ano. Siya yung ano. Yung naghagis din ng sibat sa mama ni Raul. Kinakailangan makuha natin ito. Para dalhin natin, kaladkar natin. Diyan sa kanya siya. Siya yung susi para makapagsabi na hindi ako ang nakadali sa mama ni Raul. Itong video na to pwede din to. Kung makita ko ito si Raul, pakita ko yung mga video para maniwala siya. Pero sa ngayon, sana lang ay mag-cross ulit yung landas namin, no? Isa din yan sa dahilan kung bakit papunta tayo kay kaibigang Ramson at kay kaibigang Amaya para makapag ano tayo, makapag may tanong tayo. Huh! Tas. Napakatulis. Ngayon ka.
Okay. Ah. Ah, kasakit. Ano ba dito? May mga bitag dito. Kita ito yung sa to. Ah. Ha. Daming wakwak dito, mga ngagat. Diyan sa kanina sa itaas, oh. Sakita, eh. Ah. Ikangulungul. Eh. Ano ba to? Ah. Ah, ngulngul, eh. Sakit ito, eh. Parang marami siyang bitag na nilagay dito mga kanter. Hindi maaari ito. Delikado tayo dito. Yan. Yung brown sibat na gamit niya. Ito yung hinagis niya. Tiyak, may mga lason to. Ito yung tumama sa bato. You know? Grabe. Pakatulis. Pinaghandaan talaga tayo. Tsaka kinagat pa tayo din. Hindi ko lang talaga alam kung ano yun. Ingat-ingat lang tayo. Parang nilaro tayo ng todo mga kanter. Patakbo-takbo lang talaga siya. Karoon ka. Nandyan siya mga kanter. So ang gawin natin, siya yung pahanapin natin. Sibat tayo. Ah! Sibat tayo dito. Siya yung pahanapin natin. Ah! Tayo yung ano. Napikon na ako dito ah. Saan tayo?
Dito tayo. Tayo magtatago. Dito tayo mag-aabang mga kanter. Abangan natin. Siya yung pahanapin natin kasi kung tayo yung maghahanap, lugi tayo. Siya yung pahanapin natin sa atin. Tara. Gamitan natin ito ng katahimikan talaga. Sumibat. Yung tayo na yung hinahanap. Kaulanin para ba? Tayo na yung hinahanap mga kanter. Asa ito padulong? Nasa motor. Nasa motor. Ay. Sa takulilang natin.
Magtago na lang tayo. So, mga ka-hunter. Kanya. Ha? Bitin pa. Ano gawin natin dito? Ano siya? Tapos. Diyan. Ha? Tiyak may kasama to. So, ang gagawin ko po dito, mag-ipam na lang po ako at uwi na ako. Kasi yun, napakalakas na po talaga ng ulan, no? Baka magkasakit pa tayo dito. Ang gagawin ko po dito ay uwi na lang, no? Ito yung patunay talaga. Grabe. Uwi na lang po ako dito. Ipam ko na lang po ito, no? At babalik na lang po ako sa sunod na araw para makapunta ako kay kaibigan Amaya. Maghanap ako ng ibang daanan papunta doon, hindi dito. Kasi namatyagan na tayo kung dito tayo dadaan sa ilog. So yun, mga ka-hunter, kita-kita sa sunod na ma-upload mga video.